Hindi maintindihan ng isang babae kung bakit bigla na lamang umaayaw at umaalis ang mga katulong na hinahire niya para mag-alaga ng kanyang anak. Ngunit nang mapagdesisyonan niyang maglagay ng CCTV camera sa kwarto ng anak niya, ang nakita niya doon ay talaga namang nakapangingilabot. Isa iyong makulimlim na umaga nang makarating si Lori sa kanilang bahay matapos ang napakahabang shift nito sa ospital. Ang kanyang mga mata ay mabigat na at mahahalatang pagod na pagod na ito. Hindi niya na nga ito maimulat pa ng maayos. Ginugol niya ang buong gabi sa pag-aalaga ng mga pasyente at pagbibigay serbisyo sa mga ito na nagdulot ng sobra niyang pagkapagod na tanging mga doktor na katulad niya lamang ang makakaintindi kung gaano ito kahirap. <sighs> Nakauwi rin sa wakas, pagbubuntong hininga niya habang hinahagis ang kanyang briefcase at jacket sa may sofa. Ang pagod na pagod na doktor na ito ay gusto na lamang humiga, ipikit ang kanyang mga mata at wala nang isipin na kahit na ano pa. Gustong gusto niya nang maidlip. Ngunit nasorpresa si Lori nang biglang dumating ang kanyang katulong na tila ba ay takot na takot at kinakabahan. Ma'am Lori, kailangan ko po kayong makausap. Saad ng babaeng si Ann, ang katulong nila, habang nanginginig pa ang kanyang boses. Nang dahil dito ay agad na nag-alala ang nanay na si Lori. Iniisip na may nangyaring kung ano sa kanyang anak. Oh, ano nangyari, Ann? Okay lang ba si Sam? Agad na tanong niya nang mapatayo siya mula sa kanyang pagkakahiga sa sofa. Mabilis ang tibok ng kanyang puso. Iniling naman ng katulong ang kanyang ulo at sinabing okay lang naman ang lahat. Ma'am, okay lang naman po eh. Pero si Sam po kasi, may ginagawa po siya sa kwarto na hindi ko po alam kung kakayanin ko ba. Pasensya na po talaga kayo. Saad ng katulong na halos hindi na nga makapagsalita sa takot. Ma'am, gustong gusto ko naman pong alagaan si Sam eh. Pero hindi ko na po kayang magtrabaho dito. Aalis na po ako. Nagulat ang babaeng si Lori nang marinig niya ito. Aalis na naman? Bakit laging umaalis yung mga katulong ko? Wika niya sa kanyang isipan. Ann, anong ibig mong sabihin? Bakit biglaan naman yata yung pag-alis mo? Sabihin mo na lang sa akin kung ano nangyari ngayong gabi. Pagkumbinsi pa ni Lori sa kanyang katulong. Ngunit ang babae ay nagliligpit na ng kanyang mga gamit. Nag-aalinlangan din itong magsalita habang nakayuko ang ulo, na para bang hindi niya kayang bigkasin ng buo mula sa kanyang bunganga ang mga nangyari noong gabi na iyon. Hindi ko po kayang magsalita ngayon, ma'am. Gabi-gabi na lang po kasi. May mga kakaiba pong nangyayari.
Mga bagay na hindi ko po talaga kayang ipaliwanag. Ang alam ko lang po ngayon ay ayaw ko na pong magtrabaho dito. Pasensya na po talaga kayo. Ramdam na ramdam naman ni Lori ang pagtaas ng kanyang mga balahibo habang unti-unti siyang nakakaramdam ng hindi pagkakomportable. Nang makarating na sila sa pinto ng bahay ay muling nagsalita ang katulong. Hindi ko po talaga alam kung paano ko po ipapaliwanag. Meron pong mga boses, mga paggalaw. Pakiramdam ko po, hindi po kami nag-iisa sa kwarto. Pasensya na po talaga kayo. Sana po makahanap po kagad kayo ng kapalit ko. Sa ngayon, magpapaalam na po muna ako. Pahuling wika nito bago tuluyang umalis. Habang naiwan naman si Lori na nakatayo lamang doon. Hindi alam ang gagawin at talaga namang naguguluhan sa mga nangyayari. Sa katunayan kasi niyan, ang limang mga katulong na hinire ni Lori para alagaan ang kanyang batang anak ay umalis din sa kaparehang rason na sinabi ni Ann. Sinusubukan naman ng doktor na iproseso sa kanyang utak ang mga salitang binitawan ng babae nilang katulong. Pang-anim na kasi si Ann sa mga katulong na nag-resign sa loob lamang ng ilang mga buwan. Pero ngayon ay hindi siya makapaniwala na ang rason ng pag-alis ng kanyang mga katulong ay sobrang nakakagambala. Ano bang nangyayari dito? Hindi na to tama. Kaya naman inipon ni Lori ang natitirang lakas niya sa kanyang katawan at dumiretso sa kwarto ng kanyang anak habang nababalot pa rin ang kanyang utak ng pagod at hindi inaasahang kaganapan noong araw na iyon ay pumasok siya sa kwarto ng kanyang anak na kung saan ay nakita niya naman na tahimik ang kapaligiran at tila ba sobrang payapa, malayong malayo sa kung ano ang sinabi ng katulong niya sa kanya. Ang kanyang anak ay tulog na at sobrang himbing ng pagkakatulog nito. Kinikailangan niya ng ilang mga sandali para makapag-isip, para maintindihan kung ano nga ba ang nangyari, hanggang sa unti-unti nang nabalot ng takot ang kanyang puso. Hindi lamang para sa seguridad ng kanyang anak, kundi para na rin sa mga posibilidad ng mga masasamang pwedeng mangyari. Kaya dumiretso na muna siya sa kanyang opisina. Naupo siya sa harap ng kanyang laptop. Determinado na na tignan ang mga recordings ng kamera na ininstall niya sa loob ng kwarto ng anak niyang si Samuel. Ginawa niya ito para mamonitor ang kanyang anak sa tuwing sumasapit ang gabi. Una niya itong naisip nang umalis ang panglima nilang katulong. Kaya naman napagdesisyonan niya na ito na ang tamang oras para talaga malaman kung ano ang nangyayari sa kwarto ng anak niyang si Sam kapag sumasapit na ang takip silim. Ano kayang makikita niya sa mga recordings na ito? Bakit gano'n na lamang ang takot na nararamdaman ng mga katulong na nag-aalaga sa kanyang anak?
Matapos lamang ang isang click niya sa mouse, nagliwanag na ang buong screen na nagpapakita ng eksaktong mga senaryo bago sumapit ang gabi. Ngunit matapos ang ilang sandali niyang panonood ay halos manigas sa takot si Lori. Hindi siya makapaniwala sa kung ano ang nakikita niya. Ang mga mata ng babae ay nakatitig lamang sa monitor ng computer habang pinapanood niya ang kanyang anak. Noong una ay tila ba normal naman ang lahat. Inilalagay ng kanyang katulong ang bata sa may crib nito at unti-unti nang nakakatulog ang bata. Naging napakatahimik ng kapaligiran habang nakikita niya ang mga normal na anino na nagmumula naman sa lamp sa kwarto ng anak niya. Naging maayos ang takbo ng oras hanggang sa tuluyan ng lumalim ang gabi at dito na unti-unting nag-iba ang sitwasyon. Ang katulong kasi nila noong mga panahon na ito ay nasa labas ng kwarto, malapit na ngang magmadaling araw at hindi nito nakita kung ano ang nangyari sa loob. At dito ay bigla na lamang nakapag-record ang kamera ng mga hindi matukoy na tunog na para bang may gumagalaw na kung anong nilalang sa loob ng kwarto. Noong una, iniisip ni Lori na maaaring gawa lamang ito ng hangin o maaaring nagloko lamang ang device. Ngunit ang kakaibang tunog na naririnig niya ay padalas na ng padalas. At ang pinakamalala pa dito, ang mga bagay sa loob ng kwarto ay unti-unting gumagalaw. Isang pangyayari na talaga namang hindi maipapaliwanag ng kahit na sino. Hanggang sa umabot na nga sa punto na nahulog ang isang libro mula sa bookshelf nang wala namang kahit na sinong tao. Maging ang bola ay gumulong sa sahig, kahit na hindi ito hinahawakan ng kung sino. At doon na biglang pumasok ang katulong sa loob ng kwarto na labis na natakot sa kanyang nasaksihan. Ngayon maging ang nanay na si Lori ay kinakabahan na rin sa kanyang napanood at unti-unti na rin siyang nakakaramdam ng panlalamig sa kanyang buong katawan. Pero bago natin ipagpatuloy ang ating istorya, gusto ko munang malaman kung ikaw ang nasa sitwasyon ng babaeng si Lori, ano ang gagawin mo? Matatakot ka rin ba? At anong gagawin mo sa ganitong sitwasyon? I-comment mo naman yan sa baba. Ngayon, balik tayo sa istorya. Pero, paano? Napaka-imposible nitong mangyari. Kinakabahang wika ni Lori sa kanyang sarili at nagsisimula na nga rin siyang maintindihan kung bakit napakaraming mga katulong ang umaalis at natatakot sa ganitong mga nakapangingilabot na pangyayari. Umabot na nga rin sa punto na iniisip ng doktor kung nasa tama pa ba siyang katinuan. Nagtataka siya kung ang nakikita niya ba ay tunay na larawan at mga video. Sa kuha kasi ng CCTV camera ay makikitang walang kamalay-malay si Sam sa mga nangyayari sa kanyang paligid na para bang wala lamang itong pakialam. Sobrang payapa lamang at napakahimbing ng kanyang pagkakatulog. Pero may mga ilang sandali na gumagalaw ang maliliit niyang mga kamay.
At kapag nangyayari yun, ay gumagalaw rin ang mga bagay sa kanyang paligid na para bang buhay ang mga ito. Kaya naman masusi pang pinanood at pinagmasdan ng babae ang mga recordings ng kanyang CCTV. Sinusubukan niyang makahanap ng kahit na anong palatandaan o clue o kahit na anong indikasyon na pwedeng makapagpaliwanag sa mga nakakagulat na pangyayaring kanyang nasaksihan. Hanggang sa may makita siyang kakaiba na halos magpatigil ng kanyang puso ng biglaan. Napansin niya kasi ang isang anino na dumaan sa kamera. Napakabilis lamang nito at hindi talaga kapansin-pansin. Ngunit sapat na ito para maalerto ang babaeng si Lori. Ano yun? Muli niyang pinanood ang recording. Sinusubukan niya muling tignan ang anino na dumaan. Pero sobrang bilis nito na para bang nakikipaglaro ito sa kanya. Kaya naman unti-unti nang napaisip ang babae kung meron bang kung anong nilalang sa kwarto ng kanyang anak na hindi niya nalalaman. Ano pa kaya ang nakita ng katulong nila na hindi sinabi sa kanya? Unti-unti na nga rin siyang nalalaman ng takot at walang katiyakan sa mga nangyayari. Alam niya na kailangan niya na itong aksyonan. Pero ano ang kailangan niyang gawin? Paano niya lalabanan ang isang bagay na hindi niya naman lubusang naiintindihan? Habang naguguluhan pa siya sa sitwasyon, nakaisip siya ng isang idea sa kanyang utak. Maaaring merong isang lohikal na eksplanasyon para sa lahat ng mga ito. Isang bagay na maaaring hindi niya napansin noong una. Bilang doktor kasi si Lori, naniniwala siya sa siyensya, hindi sa kung ano-anong mga bagay katulad ng multo, kahit na mismong mga mata niya na ang nakakakita ng kakaibang pangyayari. Kaya naman, napagdesisyonan niyang mag-imbestiga pa ng mas malalim para mas lalo niyang maintindihan kung ano bang nangyayari sa kwarto ng anak niyang si Samuel. Gulong-gulo na ang kanyang isipan. Ano nga ba ang ibig sabihin ng kanyang mga napanood? Ano nga ba talaga ang nangyayari sa kanyang anak? Ngunit para mas maintindihan natin ang mga misteryosong kaganapan na ito na nangyayari sa kwarto ng batang si Samuel ay kailangan nating bumalik sa nakaraan ng bahagya. Ang batang si Samuel ay ipinanganak sa isang maulan na Biyernes ng gabi at nasaktuhan na Friday the 13th pa siya isinilang. Tandang-tanda pa ng nanay na si Lori ang bawat mga detalye, ang bawat kasiyahan, takot at antisipasyon na nararamdaman niya noong araw na iyon. Dahil si Samuel ang kauna-unahan niyang anak at dahil na rin sa hindi niya kasama ang asawa niya noon, dulot na aksidente itong namatay.
Bilang isang doktor naman si Lori, alam na alam niya na ang proseso ng panganganak. Pero ang maranasan nito bilang isang nanay ay talaga namang bago at nakakatakot na karanasan para sa kanya. Naging maayos naman ang lahat at nang tuluyan ng maisilang si Samuel sa mundong ito ay labis na kasiyahan ang naramdaman niya sa kanyang puso. At nang makauwi na siya sa bahay kasama ang bagong silang na bata, ramdam na ramdam ni Lori ang bawat mga sulok sa bahay na iyon na binuo at magkasama nilang ginawa ng kanyang asawa. Nagpagawa nga din sila ng isang nursery room para sa bata na kung saan ay punong-puno ito ng mga laruan at mga libro na naghihintay na lamang para sa masayang pagkakataon at tamang panahon na madiskubre ito ng batang si Samuel. Samantala, ang kwarto naman ni Samuel ay isang kwarto sa kanilang bahay na ilang mga taon na nga rin nilang hindi nagagamit. Kaya naman napagdesisyon na nila na dito na lamang ilagay si Samuel upang matulog sa tuwing sasapit na ang gabi. Ngunit hindi maiwasan ng doktor na si Lori na makaramdam ng kakaibang sensasyon sa tuwing pumapasok siya sa kwarto ng kanyang anak na para bang mayroong kakaibang enerhiya o kung ano pa man na hindi niya maipaliwanag dito. Pero mukhang hindi siya nag-iisa sa ganitong pakiramdam. Sa unang mga buwan kasi, naging maayos naman ang lahat. Walang naging problema. Ngunit matapos ang maternity leave ni Lori at kinikailangan niya nang bumalik sa trabaho, ay napagdesisyonan niyang mag-hire ng isang katulong na magbabantay sa kanyang anak. Pero sa patuloy na paglaki ni Samuel ay unti-unti nang nangyari ang mga kakaibang kaganapan. Ayon sa mga katulong na nakausap niya, bigla na lamang daw gumagalaw ang mga laruan sa paligid ng bata at nangyayari ito sa tuwing hindi sila nakatingin. Dito na rin sila nag-uumpisang makarinig ng mga hindi maipaliwanag na tunog na nag-e-echo sa buong kwarto. Kaya naman sa mga pagkakataon na ito ay hindi na komportable ang kanilang pakiramdam. At sa tuwing umaalis ang mga katulong na iyon ay lagi silang may mga nakakatakot na kwento at istorya na naiiwan. Noong una, iniisip ng babae na gawa-gawa lamang ng mga katulong niya ang mga kwento na ito na kung saan ay hindi talaga sila mga responsableng tao. Grabe naman sila. Aalis sila ng ganun-ganun lang. Sino ba namang tao na nasa tamang katinoan ang maniniwala sa mga rason nila? Galit na wika niya sa kanyang isipan sa tuwing nangyayari ang kaganapan na ito. Sa tuwing kasing may ini-interview siyang babae na magiging katulong niya, ay lagi siyang umaasa na ito na ang katulong na tatagal sa kanya. Pero ang pag-asa niyang ito ay mabilis ding nawawala at napapalitan ng pangamba dahil na rin sa mga kakaibang kaganapan sa kwarto ng anak niya. Ang kanyang naging unang katulong ay nagngangalang Maria, na kung saan ay tumagal lamang ito ng 2 linggo. Sinabi niya sa doktor niyang amo tungkol sa mga kakaibang paggalaw ng mga laruan sa kwarto ni Samuel. Ma'am Lori, totoo po, Bigla na lang pong gumalaw yung mga teddy bear niya na iniwan ko sa sulok. Tapos pagbalik ko ng kwarto, nakita kong nasa sahig na yung mga yun. Wika ni Maria na mayroong takot na takot na ekspresyon sa kanyang mukha. At ganun-ganun lang, tuluyan na siyang nag-resign. Habang si Lori naman ay nag-aalinlangan pa ring paniwalaan ang para sa kanyang OA na mga kwento na ito. At pakiramdam niya ay ini-imagine lamang ito ng kanyang mga unang naging katulong. Walang mali sa anak ko. Hindi lang siguro nag-iisip ng tama yung babae na yun. Wika niya sa kanyang isipan habang sobra na siyang nababad trip sa mga nangyayari. At ang sumunod naman nilang katulong ay nagngangalang Beatrice na ipinipilit sa babae na nakakaramdam daw siya ng kakaibang presensya sa kwarto na iyon na para bang may nagmamasid o nanonood sa kanya. At ang tinagal lamang ni Beatrice ay ilang mga araw lamang, hindi katulad ni Maria, kung saan isang linggo lamang ay umalis na rin ito kinalaunan habang may baon ng mga nakakatakot na istorya mula sa bahay nila Lori. Sa bawat mga katulong na nagre-resign sa kanila ay paunti-unti lamang nagagalit at nalilito na si Lori. Papaano naman kasing nangyari na pareha ang kanilang nakikita at mga nararamdaman? Yan ang palaging tanong ni Lori habang sinusubukan niyang maging makatwiran sa gitna ng napakagulong sitwasyon. Ang pangatlong katulong ay nagngangalang Claudia at ang katulong na ito ang pinakaumintriga sa doktor. Kinuwento kasi nito sa doktor na nakakarinig siya ng mga bulong at pagtawa sa gitna ng gabi na hindi niya matukoy kung saan ito nagmumula. Mrs. Lori, sigurado po ako na may isa pa pong bata sa kwarto ng anak niyo. Pero hindi ko maintindihan. Si Samuel lang ang nakikita ko. Takot na takot na saad ng katulong. At dito ay nagsimula ng mapaisip ang babae kung totoo nga bang may nangyayaring kakaiba sa kanyang bahay. Ngunit sa loob-loob niya ay tumatanggi siyang paniwalaan ang mga nakakatakot na istorya na ito tungkol sa multo. Habang ang kasunod pang katulong ay nagkwento rin ng kaparehang istorya, mga hindi matukoy na tunog, gumagalaw na mga laruan at mabigat na atmosphere sa tuwing pinapatay na nito ang ilaw. Ang bawat mga istorya na ito ay nagdudulot lamang para mas lalong mainis at ma-frustrate ang doktor dahil hindi niya pa rin maintindihan kung ano nga ba ang totoong dahilan bakit bigla na lamang umaalis ang mga katulong nila sa bahay. Dahil pagod na pagod na siya sa mga nangyayari, napagdesisyonan niya ng mag-install ng kamera sa kwarto ng kanyang anak. Ngayon, sa tuwing may aalis na katulong ko at sasabihin nilang weirdo yung anak ko, ay sisiguraduhin ko. Papatunayan ko sa kanilang nagkakamali sila. Ito ang determinadong plano ni Lori habang malakas ang kanyang kumpiyansa na wala namang mali sa anak niya o sa kanilang bahay.
Ngunit ang huli niyang katulong na nagngangalang si Ann ay tila ba kakaiba sa mga nauna nilang katulong. Mas matured kasi ito at mahahalatang mapagmahal sa mga bata. Kaya naman umaasa siya na hindi na pareha ang magiging resulta sa pagkakataong ito. Ngunit ang pag-asa na iyon ay mabilis na madudurog noong sumapit ang umaga nang ianunsyo ni Ann na magre-resign na rin siya. Ang mga salitang iyon ni Ann ay talaga namang gumambala sa utak ng babaeng si Lori. Ma'am, may mga kakaiba po talagang nangyari sa kwarto ng anak niyong si Samuel. Paulit-ulit itong nagpe-play sa utak ni Lori. Kaya naman ngayon na totoo nang nag-aalala ang doktor kung meron nga ba siyang nakakaligtaan sa kwarto ng anak niya o bagay na ayaw niya lamang makita. Ngayon na wala nang pang-anim niyang katulong at ang nananatili na lamang ay ang recording ng CCTV camera mula sa kwarto ng anak niya. Alam ni Lori na kailangan niya nang harapin ang buong katotohanan ngayon, kahit na gaano man ito kakakaiba o nakakatakot. Ngunit nang makita niya nga ang recordings, ay hindi siya makahanap ng logical na eksplanasyon para dito. Tama nga ba ang mga katulong niya simulat sapul pa lamang? Dahil ang lahat ng mga nakita niya sa kwarto ng kanyang anak, katulad na lamang ng pagkahulog ng mga bagay sa bookshelf, at tila ba isang tao na naglakad sa kamera ay talaga namang kakaiba. Kaya naman napagdesisyonan niya na mananatili siya sa tabi ng anak niya sa gabi na iyon. Hindi ako aalis dito hanggat hindi nakikita ng sarili kong mga mata kung ano nga bang nangyari dito, kung ano nga ba yung napanood ko sa kamera. Gusto niyang maranasan ng sarili niya kung ano nga ba ang kinatatakutan ng mga katulong na kanyang hinire. Ngunit ayaw niya man aminin, pero ang kanyang puso ay para bang sasabog na dahil sa takot na unti-unting bumabalot sa kanya. Nakaupo lamang siya sa may armchair habang pinapanood ang maliit niyang anak na natutulog sa may crib nito. Wala siyang magawa kundi ang maghintay. Lumipas ang ilang mga minuto, ngunit walang nangyari. At pagkatapos isang oras pa ang lumipas, wala pa ring nangyari. Ilang mga oras pa nga ang nagdaan at walang kakaibang nangyari. At dito, sa wakas ay nakumbinsi na ang babae ng lahat ng mga kakaibang pangyayari na kinikwento ng mga katulong ay imahinasyon lamang nila. Ngunit hindi pa rin naman ito sapat na rason para ipaliwanag kung ano ang nai-record sa CCTV, kaya nagpatuloy pa siyang maghintay. Madaling araw na at paunti-unti nang bumibigat ang mga mata ng doktor hanggang sa ang doktor na pagod na pagod na mula sa buong araw niyang pagtatrabaho ay hindi napagtanto na unti-unti na pala siyang nakakatulog. Pero ganun-ganun lang, mula sa hindi niya matukoy na direksyon, nagising siya dahil sa isang tunog. Nakita niya na merong isang maliit na storybook ang nahulog mula sa bookshelf na nagdulot para siya ay mapatalon.
O Diyos ko! Wika niya habang sobrang alerto. Agad niyang tinignan ang sitwasyon ng kanyang anak. Mabuti na lamang at natutulog pa rin ito ng mahimbing. Ngunit ang tanong ay, sino ang may gawa noon? Bakit nahulog na lamang ng bigla ang libro? Pero maya-maya pa, isa na namang laruan ang nahulog sa sahig na sobra na namang ikinagulat ng babaeng si Lori. Napatakbo na palabas ang babae habang daladala ang kanyang maliit na anak. Kaya naman nagising na rin ang batang si Samuel. May parte sa isip ni Lori na nagsasabing baka ang dahilan ng mga kakaibang bagay na ito ay ang panaginip ng kanyang anak na sa hindi malamang dahilan ay nagre-resulta sa mga kakaibang pangyayari sa kanyang paligid. Kaya naman baka pag nagising ang bata ay titigil na rin ang mga kakaibang pangyayari. Ngunit hindi ito gumana. Maya-maya pa ay nakakita naman siya ng isang maliit na anino na tumatakbo sa paligid ng kwarto. Dahil nga sa madilim ang paligid, hindi makita ni Lori kung ano nga ba ang bagay na iyon. Sinong tao dyan? Anong nangyari dito? Anong ginagawa mo? Sigaw niya sa kung sino man ang naroroon. Ngunit maya-maya pa, meron na namang isang anino ang nagpakita. Nakarinig na nga rin siya ng mga tunog na nagmumula sa loob ng mga pader. O Diyos ko po! Doon ay unti-unti na siyang nakakaramdam na tila ba ay merong isang kakaibang bagay na nagtatago sa kanyang paningin. At ang bagay na iyon ay ang makakapagresolba sa mga misteryosong nangyayari sa kanyang bahay. Tuluyan na nga siyang nabalot ng takot. Habang nagpapanik ay hawak-hawak niya ang kanyang anak at nakatayo siya sa gitna ng kwarto. Sa kabila ng takot ay kailangan niya talagang malaman kung ano nga ba ang nangyayari. Kaya naman mabilis niyang binuksan ang ilaw. Determinado na siyang malutas ang misteryong nangyayari sa kanilang bahay. At pagkatapos ay sinimulan na ni Lori na imbestigahan ang bawat sulok sa kwarto ni Samuel. Tinignan niya ang mga laruan, ang mga libro at maging ang closet nito. Habang naghahanap ng kahit na anong clue na pwedeng makapagpaliwanag sa mga kakaibang kaganapan na kanyang nasaksihan ng personal. Gusto niya ring malaman kung ano ang katotohanan sa likod ng anino na kanyang nakita. Hanggang sa maya-maya lamang ay merong isang mahinang tunog. Tunog na para bang bulong ang kumuha ng kanyang atensyon. Dahil sa pagkaintriga ay ibinaba ni Lori ang anak niyang si Sam pabalik sa crib nito at tumakbo para kumuha ng flashlight. Isinantabi niya ang mga drawer na nasa gilid ng pader kung saan nakalagay ang mga damit ng anak niya. At doon ay sinundan niya ang tunog na nagmumula sa isang maliit na butas sa pader ng bahay nila.
Ito ay natagpuan niya sa may sulok. Dahil matagal na ang bahay na ito at napupuno pa ng wallpaper, ngayon lamang ito napansin ng babae. At ang butas na nakita niya ay natatakpan ng wallpaper ng bahay. Kaya naman hindi niya agad ito napansin noong una pa lamang. Dahil tuluyan na nga siyang nilamon ng kanyang kuryosidad, inilawan niya ito sa pamamagitan ng kanyang flashlight at hinila ang kapiraso ng mga wallpaper kung saan masusi niyang ininspeksyon ng lugar. At ang nakita niya doon ay nagdulot para mapaatras siya at bumagsak sa sahig. Hindi siya makapaniwala sa kung ano ang nakita ng mga mata niya. At ito pala ang rason kung bakit umaalis ang mga nag-aalaga sa kanyang anak. Ito ang rason kung bakit sobrang natatakot sila na umaabot na sa puntong ayaw na nilang magtrabaho doon. Pinaglololoko mo ba ako? Saad ni Lori na medyo natatawa na sa sitwasyon. Ang nakita niya kasi sa butas na iyon na nagtatago sa madilim na parte ng kanyang bahay ay isang maliit na pamilya na maniwala ka man o sa hindi, ay pamilya ng maliliit na mga squirrels. Maaaring nagustuhan ng mga hayop na ito ang init na nagmumula sa kanilang bahay. At sa maliit na butas sa kwarto ng kanilang anak, sila nakatagpo ng lugar na pwede nilang pagtirhan. Ibig sabihin lamang nito, ang lahat ng takot at misteryong nababalot sa kwarto ng anak niya ay meron lamang palang isang simpleng kasagutan. At ito ay ang mga paggalaw ng squirrels, ang mga anino, ang mga tunog at ang mga gumagalaw na bagay. Lahat ng ito ay gawa lamang ng mga maliliit na hayop na tumira sa kanilang bahay. Hays, nakakaloka to! Saad niya habang natatawa. Ngayon ay gumaan na ang pakiramdam niya. Pero hindi pa rin siya makapaniwala na ganun lang pala kasimple ang kanyang problema. Na sa sobrang simple ay mahirap paniwalaan. Ang pinaniniwalaan kasing multo na tumakot sa mga katulong niya at nagdulot para magkaroon ng napakaraming nakakatakot na gabi sa kanilang bahay ay maliliit lamang pala ng mga hayop na naghahanap ng matitirhan at pagkain. Sa sumunod na araw, sinigurado ni Lori na ang pamilya ng mga squirrels na ito ay dahan-dahan na matatanggal sa butas ng kanilang pader na kung saan ay agad niya rin itong ipinasaayos. Tumawag rin siya ng espesyalista na pwedeng magdala sa mga hayop sa mas ligtas na lugar. Sa mga pagkakataon na ito, alam niya na magiging interesanteng istorya ito na pwede niyang ikwento sa susunod na katulong na maha-hire niya. At dahil tuluyan na ngang naresolba ang misteryong nababalot sa kanilang bahay, gumaan na ang pakiramdam ng babae. Habang ang mga squirrels na ngayon ay nasa labas na ng kanilang bahay ay hindi na nga banta sa kapayapaan at tahimik na bahay ng mag-inang si Lori at Samuel. Hindi niya mapigilang mapangiti habang iniisip niya kung papaanong nakakatakot ang mga bagay kapag sumasapit ang gabi. Ngunit napakasimple lang pala nito pagsapit ng umaga.
Matapos ang ilang mga araw, hinanda na nga ni Lori ang kwento na ito para sa magiging bago nilang katulong na kanyang na-hire. Nagtawanan ng dalawa at tuluyan din namang naintindihan ng katulong niya ang naging sitwasyon ni Lori. Bumalik na sa normal ang kanilang buhay, lalong-lalo na ang buhay sa loob ng bahay ni Lori. Lumalaki naman si Sam bilang masiyahin at kwelang bata, habang ang kanyang bagong tagapag-alaga naman na si Joyce ay unti-unti na ring nakapag-adapt sa routine ng bahay na iyon. Puno pa rin naman ng pagpapasalamat si Lori dahil naging madali lamang ang paglutas ng misteryong bumabalot sa bahay. At ngayon nga ay pwede siyang magtrabaho ng hindi gaanong nag-aalala. Napagtanto niya rin na sa buhay ay hindi mo dapat isipin ang pinakamalalalang mga bagay, lalong-lalo na para sa mga bagay na hindi mo naman totoong naiintindihan. Kaya kapag libre siya pagsapit ng gabi, ay natutunan niya rin na siya na ang magpapatulog kay Samuel upang kahit papaano ay maramdaman nito ang pagmamahal ng isang ina sa tuwing sasapit na ang takip silim. Kaya kung nagustuhan mo ang istorya natin ngayon ay huwag mo namang kalimutang mag-subscribe. Pindutin mo na rin ang like button para makagawa pa tayo ng ganito kagagandang istorya sa susunod pang mga araw.